In the midst of the paradise of God. Ang sabi dito, yung Efeso nagsimula po ito noong fifty A D hanggang sa one hundred seventy A D. Yung mensahero po dito ay si Paul. Ang ibig po ng Efeso ay desirable age at relax. Ang, ang mga Kristiyano noon po sa kanyang pana, panauhan ay mga masisigasig. At dito, nag, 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 lam, nanlamig daw at iniwan nila ang kanilang unang pag-ibig.
Amen.
At dito,
Iniwan ang unang
at sila po ay, ay nanlamig kaya pinapayuhan sila, sila na bumalik sa kanilang mm, unang pag-ibig. Si, pa, si Pablo po, si Pablo ay ginamit din para maging daan sa pagkikilala ang mga mga Gentile sa Diyos. At dito, itinayo ni Pablo ni Pablo ang iglesia ng, ng Efeso at sa kalagitnaan ng unang siglo. At dito, pakibukas po sa Revelation two verse eight hanggang eleven. Si Simon. Pakibasa sa Revelation two verse eight. Si Kuya Joseph, Revelation two verse eight.
Lagyan mo sa basura to. Two eight. At ng anghel sa iglesia ng Smyrna, isulat mo ang mga bagay na ito ay sinabi ng una, ang huli at namatay at muling nabuhay.
Yung Smyrna, nagsimula po noong one hundred seventy A D, A D hanggang three hundred twelve A D. Ang mensahero po, si Irenaeus.
Dito po, meaning ng Smyrna ay kapaitan o mira. Ang mga, mga Kristiyano po noon ay duma, dumaan sa matinding pagsubok. At dito, binuhis nila ang kanilang buhay para sa, sa Diyos. At ang marami po na ay kaugnayan sa kamatayan, hindi na ang mga Kristiyano po. Yun lang.
Okay. Di ba? Sa akin yung share ko lang po sa um, Revelation chapter uh, chapter seven. Sabi dito, yung sinasabi nga na seven, seventy weeks. Kasi diba binubuo siya ng four hundred ninety years. Wait lang. Parang, yan. Tapos, dito yung dito yung uh, seven years. Tapos, ay seven weeks pala. Yan yung seven weeks. Tapos, dito naman yung um, sixty-two. Yan yung sixty-two. Tapos, di ba dito, ano, the Messiah shall be cut off. Yan. Tapos, ito, panahon naman to ng Gentile. So, seven church ages. Yan. Tapos, yun, yung may natitira pang one week. Which means tribulation. Tapos, sabi dito, now, there, uh, di ko alam kung saan talata ito eh. Basahin ko na lang. Now, therefore, I understand that from going forth of the commandment to to sustain and build Jerusalem unto the Messiah shall be uh, seven weeks. So, dito yan. Dito yan sa seven weeks. Tapos, ito yung building sa city, ah, tinatayo doon yung templo. So, sa, sa seven weeks. Tapos, ah, sabi doon, after sixty-two sixty-two weeks, the Messiah shall be cut off. So, dito naman magaganap yun. So, after, pagkatapos ng sixty-two weeks. So, sinasabi dito, yung Jew nga, ah, sabi niya ang Jew, ay may uh, mag-aalat sila ng seven weeks allotted. And sabi niya, doon sa sixty-nine, yun yung na-fulfill na. So, may yung sixty-nine weeks, na-fulfill na yun. So, may hinihintay na lang tayo na one week pa. Kundi, ah, ito yung, ito yun. Diba yung tribulation, three and a half. Yan. So, may one week pa. Eh, yun yung seven years, one week tribulation. Yung sabi niya yung Pope, magkakaroon to ng ano, covenant doon sa Israel. At sabi niya, sa, uh, pati rin sa ibang bansa. Tapos, pero sabi, sabi doon, sa middle week, o sa Israel, sabi, i-break niya yung covenant dito sa sa middle of the week.
Amen.
Tapos, di ba dito rin papatayin yung true prophet? So, dyan, sa middle of the week. Tapos, sabi doon sa Second Thessalonians, Thessalonians two, three to four, yung per, uh, personal office daw ng Pope, yun yung ililipat daw siya doon sa templo at doon daw itatayo. So, sa, sabi doon sa Revelation seven one, yung angel standing in the fourth cor- fourth, four corners. Pakibasa.
Thessalonians two three.
Revelation seven one.
seven.
O, ganyan pa ba? Ito yung four corners of the earth. Yung east, west, north, south. So, di ba, ano sabi doon? Ah, parang four winds. So, hindi ito natural winds lang, kundi sinisignify niya. Hindi, primary powers. Katulad ng una, political power, religious, economic, military. So, yun yung tinatawag na four winds. Tapos sa Revelation seven two to three, sinabi yung gospel uh, message from Jerusalem ay pupuntang westward around the world. Tapos muling babalik to sa Jerusalem from the east. Came from the east. And sabi doon, Revelation eleven twenty-five. So pag dumating na yung uh, kapumunuan ng mga Hentil, muling ibabalik to sa Israel. Kasi di ba sa kanila, sa kanila rin galing yun. So ang mensahe, yung mensahe. So yung kanilang uh, tatanggapin, yung Messiah, di ba dati, ano na, itinanggi nila.
Amen.
So, pagdating dito, tatanggapin nila yon. Kasi sinasabi sa Revelation seven four, na yung one hundred forty-four thousand sealed. So, seselyuhan ito. Tapos, verse five hanggang eight, ito yung mga Kaya tinatawag na twelve, twelve tribes. So, yun. Tapos naselyohan na sila. Ang tanong, sabi nga, nasaan sila kung naselyohan na sila? Sila po yung ano, magsisabalik doon. At uh, saan sabi doon? Sila yung magsisibalik sa bayan pagkatapos nila selyohan. Tapos, um, sila yung masiselyuhan sa first half of the week. Tapos, pagkatapos yun, sila yung sila yung mangangaral doon ng everlasting gospel. So sa Revelation seven nine, sinabi dito, yung great multitude that stood before the uh, throne. Yan po yung uh, tinatawag na mga, diba, yung mga foolish virgin sa Matthew twenty-five na mababasa. Sila po yung ano, sila po yung nasarahan ng pinto na kung saan sila ay kumakatok. So, hindi sila pinagbubuksan. So, sabi doon, hindi sila makapasok. Wala silang word of word of God. Kaya, uh, hindi sila makasama doon sa rapture kasi di ba naiwan sila, natulog sila. So, eh, alam na naman natin yung kwento ng Matthew twenty-five. So, sila rin yung mga sleeping virgin o some sleep. Sabi yun, sa kanila din yung uh, galing yung denominational churches, kumbaga sila, sila sila ito. Tapos, sabi doon, magigising po sila doon sa beginning of the week. Naiwan na sila. Parang sa tribulation, so magigising sila doon. Tapos sila rin yung witness uh, against false church uh, system. Sila sila yun. In verse ten, in verse seven, sa, ay verse ten ng Revelation seven, they came out of great tribulation. So sila rin yung uh, sea of glass burning with fire. So sila rin yung mga ayaw magpas uh, sila yung mga tao nagpapasa, nagpapasaway, sila yung mga tao nagdidis, uh, sariling diskarte, ayaw nila lumakad sa liwanag. So yun, yun yung mga left behind, kumbaga sila yung mga naiwan. Sa Revelation seven fifteen to seventeen, so pag sinabing they shall hunger, ah, sabi doon, dahil sila ay nagugutom. So nagugutom sila, hindi sila, di ba, makabili sa tribulation kasi nga wala silang mark, wala silang tatak, o di ba yung tatawagin na parang ah, microchip kung meron mang ganun. So pag wala kang ganun, di ka makakabili. So ang gagawin nila, sabi, they uh, refuse the mark. At sabi doon, handa sila kung anong mang mangyari sa kanila. So parang tago-tago lang sila. So ibibigay nila yung kanilang buhay. So ganun. Ganun sila katindi. Yun lang. Sino next?
Pinili. Ba yun? Wala na naman.
Eh, ano narinig ko? Yan na naman. Yun ang hunger ah. Okay. Hindi na, eh. Pasensya na. Anong oras?
Yung i-share ko nga lang po yung ano, thirty-two, yung topic faithful witness sa Revelation one. Ano nga daw po yung pagiging saksing tapat? Yung pagiging saksing tapat nga daw po, eh, yung, yun nga po yung malaking ano yun. Sabi nga daw doon, ano, may mga hinirang nga daw na aklatan. Sabi nga daw, ano, di ba nga daw po, ano, dapat nga daw inaalam nga daw natin yung age. Tapos sabi pa nga, yung pattern nga daw, yun nga daw ang susi sa kalooban ni Jesus Christ. Ay nga daw yung susi kung ano bang ibigin ni Jesus Christ. At bumaba nga daw, may bumaba nga daw sa langit mula nga daw sa aking anak. Sabi nga daw ni ng Diyos na sabi, si Jesus Christ nga daw, ano, ano, saksing tapat nga daw po siya sa Diyos. Ano, nag-beginning in ministry nga daw siya. Yung, yung bata nga daw na si Jesus Christ, ano, hindi, ano, hindi nga daw siya tumutukso. Tapos, yung kaaway nga daw yun. Tapos sabi, ano po, tayo, ano, hindi nga daw ginagawa ni, ni Jesus Christ na ano na, hmm, na hindi nga daw tayo pakinggan. Tapos sabi pa nga daw ano na, ano, yung Diyos, nandun nga daw po yun sa atin. Siya, di ba nga daw po, kaya nga daw po siya naglikha para nga daw yung tirahan niya yun. Yung tirahan niya nga daw po, tayo nga daw po yun. Tapos sabi, ano, yung, yung mga alagad, ano, ano, binabantayan nga daw nila yung, yung faithful witness ni Kristo. Tapos sabi pa nga daw doon, kasi nga daw yung sinasabi ni Kristo, meron nga daw yung life, yung life nga daw ay nga daw yung susi natin. Tapos sabi pa nga daw doon, ano, then, tapos sabi doon, ano, pwede nga daw tayo may sa salita ng Diyos. Yun lang nga daw yung ano, isa nga rin daw yung susi para makapasok na tayo sa pintuan. Yun lang.
Lagay mo na sila. Ba't yung sila? Huwag mo na tira.
Akin po kay Pastor Lito. Dito po ang topic niya, saksing tapat.
Ano ba?
Nakabukas po sa Revelation one verse five.
Ano yan?
Kung wala magbabasa, papaliwanag ko na lang po.
Saan? Sa inyo?
Yung dito, yung twelve apostol, tinawag daw siya ni Kristo para, para maging tapat ng saksi.
Ah, sa inyo na siya?
Si John, siya ang unang saksi. Si Kristo ang tapat na saksi. At yung dito sa Matthew twenty-eight verse nineteen, ang sabi po dito is unang salita na iniwan ni Kristo sa mga propeta. At dito yung John seventeen verse six. Yung dito po, teacher in a in, in nation, nation, commis, commission, sub,
Ano ba sinabi?
commission. At yung dito si Kristo po, ang gumanap, gumanap daw. At yung dito yung, yung sa Mark seven seven, nakabukas po.
Ask, ask and it shall be given. Seek and ye shall find. Knock and
Mark seventeen. Alam ko yun ang
Mark seven seven. Na. Seven seven, howbeit in vain do they worship me, teaching for doctrine the commandments of men.
Ang sabi ko dito, yung condition na ang ng Diyos sa mga apostol. At yun dito, ayaw ng tao, yun ano daw, yung condition ng Diyos sa mga apostol, ayaw daw ng mga tao. At yun dito sa Matthew seven verse twenty-three, may iniquity. Ibig sabihin po ng iniquity, imbalance or pagiging di, di patas. At yung Dito, yung witness na ay, ay may sapat na ma, ma, makapagturo. At yung dito, yung Hebrew ten verse twenty-five. Ang sabi po dito, yung purpose ng pagsasamba. At yung dito, at dito, exhort one another. Yun lang.
Oh, hindi. Ano yun, series?
Chronicle.
Chronicle.
Kwento yan. Na-record natin ni Brother Joseph.
Ano pa?